Hello guys, so good morning. This is your Kutek Alden Altamarino signing on. Yes, alright. So today is Saturday and it is November November nine, twenty twenty-four. Alright. So, ito yung pangalawang printer na nalubog sa baha ng Bagyong Kristine. Yung isang school, halos nalubog sa baha yung kabuuan ng school. So, maraming printers, then T V, then halos lahat ng mga appliances na mayroon sila, halos lahat yun ay nalubog sa baha. So, ito pangalawa. So, ito ay EPSON L thirty-two ten. So, ito, nag-contact sa akin yung customer, si ma'am, nag-contact siya sa akin. Uh, kung pwede daw magpaayos ng nalubog, maaayos pa ba daw? Sabi ko, sige. Then, ang unang tanong, magkano daw? Sabi ko, kung walang ibang problema at hindi nyo pinower on or sinaksak sa outlet yung printer at hindi nyo pinower on, so five hundred lang yan kasi maglilinis lang yan. Ano? So, lilinisin lang. So, sabi ni customer, sabi ni ma'am, so hindi naman daw niya pinower on or isinaksak sa outlet. Ne, uh, hindi siya nag-attempt kasi nagtanong nga siya sa akin. So, makikita naman natin yan. Makikita naman natin yan kasi nakikita yan sa printhead. For example, ito. Uh, ito, yung printhead nito. So, may corrosion na. Ayan, halos nasunog na siya. So, ito kasi pinower on. Ano, so, pinower on yan. Right, so, yan. Baklasin na natin to guys. Ayan, oh, kung manonotice natin. Ayan yung mga debris. Ano, debris po ng, ng kanyang ano. So, kitang-kita na nalubog talaga to sa baha. Then, pinatuyo nila. Sige. Oops, nawala na. Ah, apat itong nalubog sa baha. Yan, kung manonotice natin, tingnan natin yung ano ng printer. Yan yung sitwasyon ng printer yan. As in, talaga, totally. Yun. So, nalubog siya sa baha. Alright? So, una natin gagawin. So, kapag nagre-repair tayo ng mga ganitong mga nalubog sa baha, so never attempt, ano, never attempt, or just in case nalubog sa baha yung printer nyo or appliances nyo, so never attempt na i-power on siya. Ano, isaksak sa outlet at i-power on. So, dito, tingnan natin kung inabot ba yung kanyang ano. Ayun, pati yung kanyang ano, Pati ito, inabot oh. Uh-huh. So sana okay pa. Sana okay pa yung kanya ano. So makikita natin yan, basta hindi pinower on yung printer, um, pwede pa yan. Wala pang, uh, pwedeng hindi masira yung kanyang printhead or eh, at the same time yung kanyang tawag natin dyan, yan. So hindi yan masisira. Agad-agad ano, basta yan. Yan yung ebidensya mo, matubig pa. <clears throat> So ito, so nakalock, tatanggalin natin to. Ikutin natin. Ayun, so umikot naman oh. Hmm. Yung iba kasi hindi umiikot kasi grabe. For example, ito. Yan oh. Hmm. Hard na, napakahirap. Ito, kanina ginamitan ko siya ng ano para umikot lang. So, hindi ko alam kung functional pa ba to. So, sa ibang printer yan. So, focus muna tayo dito sa L thirty-two ten na to. Yan, umiikot naman. So, i-unlock natin. Una nating tingnan. Ayun, oh. So, ito naman yung apektado. Ayun, oh. Ayun, umikot na. Ayun. So, umikot na yung kanyang ano dito. Okay, good. Yan. Baklasin natin to. Tingnan natin yung kanyang printhead. So, dito tayo magkakaalaman kung pinower on ba ni customer yung printer. <clears throat> Alright. Sige nga. Ayun. Confirm. Confirm ga, guys. Confirm siya. Ayun. Sabi ko na eh. Ayun, alright. Aha.
May corrosion siya, guys. Nako, pinower on ito. So, pinower on ito. Aha. Yun, pinower on nila. So, wala tayong magagawa dito. Pare-pareho nila pinower on. Uh, kala nila okay na. Kala nila natuyo na. So, ito. Kasi hindi naman niya makakaganyan kung hindi pinower on. Ano? So, possible pinower on to. Pareho lang ang isang printhead na to. Pinower on siya. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh. I don't know. Sige, linisin natin. So, mapuprove natin yan. So, yung ang isang printer, pinower on, then naging okay pa naman yung isang printhead. Then, ito, ayan yung printhead niya. Sige. Uh, abangan na lang yung ibang parte. So, this is the part one of this video. Disassemble, assemble muna tayo. Then, chinecheck natin kung pinower on ba yung printer. Kasi, ayan oh. As in, basa pa talaga. Ayan oh. Basa pa. Kahit yung power supply niya, basa pa. <clears throat> Alright. Sige. Aha. Hindi ko alam. Ayun. So, maganda talaga na hindi i-power on muna. Ano? So, never attempt. Ano? Just in case. Kahit pa yan mabuhusan ng tubig. So, buksan nyo muna. So, kung wala, kung kaya nyo naman, buksan nyo. So, wag na wag nyong ipa-power on muna yung printer. Lalo pat na uh, nalubog siya sa baha. Yan. Disassemble, assemble, uh, disassemble, uh, disassembly procedure muna tayo. <clears throat> Grabe talaga epekto ng ano, ng baha. Grabe as in totally. So, pangatlo na nating printer na binuksan ito na nalubog sa baha. So, yung pangalawa, hindi tayo nag-document. Ito yung pangalawa, yan. So, hindi tayo nag-document kasi pareho naman sila EPSON L thirty-one ten. And pareho naman sila pinower on. So, yung kakaiba lang nito, Ayan. So, corroded na. So, nasunog na yung printhead niya. So, dito, mayroong indication na pinower on kasi may corrosion siya. So, dyan natin makikita kung pinower on ba. So, hindi makakapagsinungaling ang, ang ano dyan. So, kita natin sa ebidensya yan. Ano? So, hindi natutulog ang batas. <laughs> Alright, joke lang. Ayan. Tanggalin natin to. Alright. Ayun. No, ang dumi. Ang dumi. Tingnan nyo to. Ayan. Oh. So, possible. Possible na pinower on siya. Alright. Next is, ito, dito tayo sa kanyang board. <clears throat> Alright, so ito yung kanyang board. Hmm. Sige, sana okay pa. Check muna natin yan. <clears throat> Next move natin, tanggalin natin yung kanyang power supply. <clears throat> Yan. So, mamaya bubuksan natin yan kung kumusta ba. And ito.
Alright. So, tanggalin natin to, yung spring. Then, dyan. Ito, meron naman siya dito screw. Saan na ba napunta yung ano natin? So, napunta sa ilalim. Alright, susunod dyan. Dito. Next. Dito tayo. Tanggalin natin to. Alright, dito. Then, that's it. Ayun. And ito na. <clears throat> Then, tanggalin natin to guys. Tanggalin natin yung purge unit.
That's it. Ito yung purge unit. So dito, tanggalin natin yung spring. Yan. Ito. Then yung spring, tanggalin natin. So pasiguro na lang. Oops, tumutulo na. Basang-basa pa talaga. Yan. Lagay natin doon yung spring at ito. Then ito, sama to sa lilinisan. Alright, dyan na lang natin yan. Sige. Next natin, ito. Sunod. Meron yan dito ang tornilyo. Dito. So, kahit hindi natin tingnan, kapain mo lang yan. Ayan. Alright. Then, tornilyo dito. Alright, yan. That's it. Ito na siya. <clears throat> Yan. Yan. So, ito naman, tanggalin natin to. So, ito, dito na muna natin. Then, ito, tanggalin natin to. Yan. Alright. Then, ito, dito muna natin. Ito, lilinisan natin to. Sama natin siya dito. And, isa pa. Ito. So, tanggalin natin to. Alright. And that's it.
Mm-hmm. May natanggal na dito. Ibalik lang natin yung natanggal na spring. Dito yan. Diyan. Papunta yan dito. Dito. That's it. So, yun. Yan. Ganyan yan. Yung function niya. Mm-hmm. Right. Sige. So, ito, linisin natin to. Tingnan natin to. Okay pa ba to? Kasi kung okay pa to, huwag na nating linisin. Yan. Punasan na lang natin to. So, yung grasa kasi may grasa yan dyan. May grasa yan dyan, may grasa. So, wala tayong pamalit na grasa. So, yan. Okay na yan. So, focus na lang tayo dito. Ito yung linisin natin. Then, ito naman yung mga gears. Yan. Yan. Then, ito. So, paano maglinis? So, yun yung magiging part two natin. Ano? Pero, uh, hindi ko na i-document kasi may ginawa na akong video niyan. Uh, doon sa isang printer na, na lubog din sa baha. So, ganito din yung ginawa ko. Then, tingnan nyo na lang kung paano yung process doon sa paglinis. Right? So, hindi na ako mag-video dito kasi uh, sa paglinis nito kasi madali lang naman. Wala namang mababasa na electronics na dyan eh. At the same time, nabasa na yan eh. So, spray na lang natin yan ng tubig, i-brush, then sabunin, then ibilid sa araw, then that's it. Then, i-assemble. Right? So, that is the part one. Uh, yung part two, i-add ko na lang yung ano, uh, i-ano ko na lang yung link. Ano? So, part two. Right? So, that is the part one. Then, ganun lang yung mag-disassemble nun. Ganun lang pag-check nung ano nun. Uh, nung printhead kung uh, sinaksak ba, kinonek ba, then that's it. And that's it. So, dun muna tayo. Linisin muna natin to. Thank you. Abangan nyo yung part two, part three, part four. Right? Peace out, guys.